Mahigit ₱1 bilyong ang hinihinging budget ng Commission on Human Rights para sa susunod na taon. Pero sa hearing kanina, sumentro ang usapan sa posibleng paglabag sa karapatang pantao ng PNP laban sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Kung titignan niyo po yung aming mandato, napakalawak po niya.
Sa budget deliberation ng Commission on Human Rights sa Kamara kanina, 1.1 billion pesos ang hinihingi nilang budget para sa susunod na taon.
Representative Arlene Brosas? Ah, wala na siya. Okay, so Deputy Minority Leader Franz Ring mga ano no, dito sa
Pero sa pag-usisa ng mga mambabata sa budget, napunta ang usapan
Ibang tao doon sa kahit municipal level.
Of human rights because hindi na po matitigil, baka hindi na rin matigil ang pag
sa isyu ng paghahain ng arrest warrant ng Philippine National Police laban kay Pastor Apollo Quiboloy sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. 11 araw na kasing inookupa at hinahanap ng PNP sa compound si Quiboloy pero hindi pa nila makita. Tanong tuloy ng mga mambabatas, hindi ba natatapakan na ng mga pulis ang karapatan ng KOJC? Ang sabi ng CHR, oo.
I agree with you that there are several rights that may be involved here. One of which is, as you mentioned, the religious freedom of the KOJC members, and there may be other civil liberties that may be affected, Your Honor. Your Honor, after the September 10,
Ayon kay Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta, nagiging sagabal ang mga pulis sa aktibidad ng KOJC, bagay na malinaw na paglabag sa religious belief ng mga deboto.
In the phrase red tagging, who is red? What is red?
Kaya giit niya, dapat may gawin ang CHR tungkol dito.
Our regional office, Your Honor, is currently investigating the situation, monitoring the situation, and in fact, we already
Investigating and monitoring, Mr. Chair,
different ones, Your Honor.
is not good enough. I think CHR should do something because we need to protect them. Protecting their human rights is the center of the function of the CHR. Am I correct?
Yes.
Giit naman ng CHR, nagpadala na sila ng mga tao para mag-imbestiga sa KOJC compound. Sa September 10, target maglabas ng
Representative Arlene
So there is a decrease for this year.
report at rekomendasyon ang CHR.
I'd like to suggest that we Question.
Kung may resulta na, posible raw silang magrekomenda ng mga dapat kasuhan sa DOJ at sa Ombudsman.
Well, as we all know, Your Honor, the activities that is related.
Pwede rin daw silang mag-alok ng legal assistance sa KOJC kung kailangan.
Theology of communism does not mean you are
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Isa po itong web-based
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.